And finally, in May 2025, Archbishop Joseph Pamplani announced the Vatican's verdict. Ang simbahan ay nirecognize na ito ay isang legit na Eucharistic miracle. Hello mga ka-faith, Brother Adrian Milag muli ito. At ngayon, pag-uusapan natin ang a very spectacular supernatural story na nangyaring Eucharistic miracle sa India. Nabalitaan nyo na ba itong balita na ito, mga ka-faith? Take note, after 12 years of investigation ng Vatican, ay officially na-approve itong Eucharistic miracle na to na nangyari sa India. Ang nangyari dito, parang sa gitna ng misa, unti-unting lumitaw ang mukha ni Jesus sa mismong ostya. So habang parang tinataas ni Father yung host, biglang lumitaw doon, nag-appear yung mukha ni Jesus. At hindi lang ito chismis, mga ka-faith, hindi ito pang mamarites lang. Hindi ito haka-haka. Ito ay inimbestigahan mismo ng mga theologian, scientists at mismong Vatican. Kaya nga nila inapprove eh. Kaya dito sa episode na to, mga ka-faith, bubuksan natin ang buong kwento ng alleged Eucharistic miracle na to, kung paano to nagsimula at paano ito naimbestigahan. At ano ang pinapahiwatig nito ng Diyos sa ating mga Katoliko ngayon. Alam nyo, itong Eucharistic miracle na to ay nagsimula noong November 15, 2013 sa isang maliit na simbahan sa Villakannur, Kerala, India, during a mass at the Christ the King Church. Pari nun ay si Father Thomas Patikal. Meron siyang napansin. He noticed something unusual sa malaking host na ginamit niya sa konsekrasyon. May tila maliit na marka at habang inaangat niya yung host, the mark began to glow and slowly form into what appeared to be the face of Jesus. Wow! Grabe, di ba? Alam nyo, hindi ito basta in-announce ni Father. Walang camera crew, walang publicity. Alam nyo anong ginawa ni Father? Ininto niya ang mass. He stopped the mass and replaced the host with another and placed the mysterious one in the monstrance. And from that day forward, libo-libo mga tao began coming para i-venerate yung host na yon, day and night. And people came para magdasal at yung iba ay talaga naiyak nung nakita yung extraordinary Eucharistic miracle na yan. May mga nagsasabi naman na na-experience daw nila, nagkaroon sila ng deep conversion and the whole parish was transformed. Pero alam nyo mga ka-faith, itong mga ganitong miracle, ay hindi to tinitaken lightly ng ating simbahan. Alam natin na ang Simbahang Katoliko ay slow and careful sa mga ganitong alleged miracle, lalo na pagdating sa mga supernatural claim. That's actually a good thing kasi may prudence ang simbahan dyan. Dahil hindi ito emotional hype lang na nangyari yan, tas maniniwala na tayo kagad. Parang hindi ganon. So, syempre, kailangan natin maging prudent at kailangan imbestigahan talaga mabuti yan. At dito natin nakikita ang wisdom and prudence ng ating Simbahang Katoliko. Ang nangyari, yung Archdiocese, okay, yung Syro-Malabar Archdiocese of Tellicherry, nagbukas sila ng local investigation, yung bishop nila. And expert were brought in to rule out natural causes like shadows, reflection, or tampering. At pangalawa, bumuo sila ng Theological Commission, studied the spiritual fruits. Tinignan nila ano ba yung naging fruits nito, yung pangyayari nito. Like, meron ba mga conversion, mga healing, at lumalim ba yung pananampalataya nila? Kasi mahalaga yan yung fruits eh, di ba? Meron mga miracle, pero yung fruits parang nagkaroon pa lalo ng division, hatred, may mga ganon. So obviously, alam natin kung hindi yun sa Diyos pag ganon yung fruits. After the local validation, the host was sent to Rome. Tapos yung the International Theological Commission examined yung host na yun. So after 12 long years of waiting, the process involved consultation with the theologians, scientists, and canon lawyers. And finally, in May 2025, Archbishop Joseph Pamplani announced the Vatican's verdict. Ang simbahan ay nirecognize na ito ay isang legit na Eucharistic miracle. This was a on supernatural origin. Grabe, di ba? Another Eucharistic miracle na naman na sobrang nakaka-bless, nakaka-inspire na may mga getong miracle dito sa Simbahang Katoliko. And guess what? Sa Catholic Church lang yan nangyayari. So it was a miracle meant to remind us sa isang katotohanan that Jesus is truly present, body, blood, soul, and divinity in the Holy Eucharist. I-type mo nga isang malaking amen dyan sa comment section. Di ba? Amen! Yan ang centrality ng ating pananampalatayang Katoliko na ang Eucharist ay nagtra-transform yan ng body, blood, soul, divinity of Jesus. Nagiging si Jesus yan, nagiging Diyos yan. Kaya tatanungin niyo ako, di ba, paano nangyari yun, Adrian? Yung mga ibang sekta, paano nangyari yun? Eh, walang imposible sa Diyos. Naging tao nga siya, di ba? Bumaba nga siya dito sa lupa at naging tao si Jesus. At syempre, kaya niya din gawin na maging yung host na yan ay maging body, blood, soul, and divinity ni Jesus. Di ba kayang-kaya niya yung gawin? Walang imposible sa Diyos. Ang tawag nga natin dyan sa Katoliko is transubstantiation. I-type mo nga, i-type mo, di ba? <laughs> Transubstantiation. 'Di ba? Alam natin yan, mga Katoliko. Pero aminin natin, mga ka-faith, parang nasasanay na tayo, parang routine na lang ang misa sa atin. 'Di ba parang routine na lang? 'Di ba? Parang wala, parang minsan tinatamad ka pa talaga umattend eh. Parang every time na, oh, kakaumpisa pa lang ng misa, nakatingin ka na sa oras mo, kailan ba matatapos to? 'Di ba parang ganun? But this is a miracle. Every Mass, mga ka-faith, isa yung milagro na nagtra-transform yung host. Nagiging si Jesus yun. 'Di ba? It's like a loving slap from the Lord na sinasabi niya sa iyo, "Anak, gising, ako ito. Buhay ako at nandito ako para sa iyo sa bawat misa." Amen? Napakaganda nun, mga ka-faith. Ano ang magiging response natin dito sa story na to? Hindi nga tayo taga-India, wala tayo sa Rome, pero the message is universal, mga ka-faith. Over and over and over and over again. 'Di ba? Yung mga nangyaring Eucharistic miracle, sinasabi sa atin na go back to the Eucharist. Attend Mass regularly every Sunday. Not out of obligation, but out of love. Dahil si Jesus mismo ang lumalapit sa atin. And spend time in adoration. Even just 10 minutes a week bago ka magsimba, pumasok ka sa Adoration Chapel, misa sa atin. Di ba parang routine na lang? Di ba? Parang wala, parang minsan tinatamad ka pa talaga umattend eh. Parang every time na, oh, kakaumpisa pa lang ng misa, nakatingin ka na sa oras mo, kailan ba matatapos to? Di ba parang ganun? But this is a miracle. Every Mass, mga ka-faith, isa yung milagro na nagtra-transform yung host. Nagiging si Jesus yun. Di ba? It's like a loving slap from the Lord na sinasabi niya sa iyo, "Anak, gising, ako ito. Buhay ako at nandito ako para sa iyo sa bawat misa." Amen? Napakaganda nun, mga ka-faith. Ano ang magiging response natin dito sa story na to? Hindi nga tayo taga-India, wala tayo sa Rome, pero the message is universal, mga ka-faith. Over and over and over and over again. 'Di ba? Yung mga nangyaring Eucharistic miracle, sinasabi sa atin na go back to the Eucharist. Attend Mass regularly every Sunday. Not out of obligation, but out of love. Dahil si Jesus mismo ang lumalapit sa atin. And spend time in adoration. Even just 10 minutes a week bago ka magsimba, pumasok ka sa Adoration Chapel, Just be there in silence. Let His presence speak to your heart. Maging adorador ka, ganyan, di ba? And tell others about this miracle. Use your platform. I-share mo tong story na to, di ba? I-share mo to, post, i-like mo, tapos i-share mo ibibigay mo yung link na to sa mga kakilala mo or mga medyo nagdadalawang isip na sa Simbahang Katoliko, ipakita mo sa kanya to. Be an evangelizer, right? Itong milagro na to, this has been approved. Pero tandaan natin mga ka-faith, the bigger miracle happens every single day. Sa bawat misa, sa bawat consecration, na ang ordinaryong tinapay at alak nagiging katawan at dugo ni Kristo. Hindi mo kailangan maghintay ng kakaibang vision para maniwala. Kailangan mo lang ng puso na handang tumanggap sa pananampalataya. Sabi nga sa John chapter 20 verse 29, "Blessed are those who have not seen and yet believe." Let's rekindle our Eucharistic faith, mga ka-faith. <laughs> Hindi ito kwento, ito ay paalala ng pagmamahal ni Jesus sa bawat isa sa atin. Para sa iyo, para sa akin, at para sa buong mundo. Kaya tara mga ka-faith, simba tayo. God bless. Gusto mo bang magkaroon ng early access? Kumbaga, ikaw yung unang makakapanood ng mga na-interview ko, mga guests dito sa ating programa na Istoryang Katoliko. Magagawa mo yan mga ka-faith by joining my Patreon group. Kasi sa ginagawa ko na pag-i-interview ng mga different guests dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, actually hindi ko pa talaga siya na-edit at na-upload agad. Marami pa akong backlog kasi nga I'm a one-man team dito sa ginagawa ko. So most of the time, ako talaga nag-e-edit. Actually, ako talaga nag-e-edit ng lahat ng mga interviews at mga vlogs dito sa channel na to. As much as I want, na after ko sila ma-interview ay ma-upload ko na, hindi ko po yung magawa kasi kailangan natin i-edit at pagandahin pa yung interview sa paglalagay ng mga slide and information na very relevant at mas makakatulong pa sa inyo. Pwede nyo siyang ma-access by joining my Patreon group. Once na natapos ko na interview, i-upload ko kagad dyan sa ating Patreon group ang mga pre-recorded interview. At alam nyo mga ka-faith, sa pag-join nyo din dyan sa ating Patreon group, ay matutulungan nyo ko dito sa ating ginagawang online evangelization. Alam nyo naman na itong ginagawa natin ay hindi libre. May mga cost tayong ginagastos, mga ginagamit natin, yung pamasahe, pagpupunta natin yung mga ini-interview ko na face-to-face, and etc. In due time, I'm planning to build a studio, a home studio. Malaki talaga ang cost at gagastusin dito. Kaya mga ka-faith, by joining my Patreon group, mas matutulungan nyo ko na mapa-improve At mas mapaganda pa at mapagpatuloy pa itong ginagawa natin na online evangelization. Di lang kayo magkakaroon ng early access, kundi matutulungan nyo din ako dito sa ating online evangelization. Kumbaga, you will be my partner in doing this. Kung wala kang gifts na ginagawa ko, magsalita, mag-interview, pero may capacity ka to help me in this mission, ay magiging mag-partner tayo. Ako gagawa ng pag-i-invite, pag-i-interview, but at the same time, alam ni Lord na you help me and you've been partnering me with this mission. Kaya mga ka-faith, para maka-join ka dito sa ating Patreon group, ilalagay ko yung link kung saan mo pwedeng ma-access itong Patreon group na to. May cost siya, may konting babayaran ka lang, pero yung magiging benefit naman yan sa'yo spiritually ay sobrang overload. Thank you so much and God bless.